So welcome back guys, ako nga pala ulit si Ian Works TV, nagbabalik. So sa video na to guys ay mag-update ulit tayo sa ating munting ibunan. At ang gagawin natin ay magsisilip tayo sa mga nest box ng ating mga breeder. Ayan. So umpisahan na natin, tara. So yun nga guys, no, bago natin silipin ang ating mga nest box ng ating mga breeder, so papakilala ko muna sila sa inyo kung anong mga mutation ng ating mga binibreed. Ayan. At umpisahan muna natin dito sa ating flight. Ayan ang ating flight cage. Ayan. Meron tayo dito na pinagpapares na back to back opaline dilute. Ayan, ito. Ayan, so pero hindi pa ako sure sa mga gender na ito, pero itong isang blue Ewing na to, tingin ko dyan eh hen. Pero sa behavior niya eh para siyang cock. Pero yung par blue na yan, yung par blue opaline dilute na yan, sure cock na ako dyan. Kasi sa size niya medyo maliit siya, tsaka sa kapa possible cock. Ayan. Yung hen kasi, ay yung blue Ewing kasi medyo malaki kaysa sa par blue opaline dilute natin. At tapos dito naman sa kabila, ito yung mga pababa natin nung nakaraan. Kung napanood niyo yung nakaraang video natin. Ayan. Ayan na sila. Ayan, bali tatlong green opaline. Dalawang green opaline, isang pastel. Pastel opaline. Ayan. Ayan yung pastel yan. Sa tabi ng albino. Tapos dalawang albino opaline. Ayan. Dalawang albino opaline natin. Saka yun. Magkapatid yan, yung dalawang albino opaline saka itong blue. Itong blue opaline. Ayan. Ang parents niyan, Yellow Bulls Opa, hen, split ino, tapos green Ewing opaline yung cock, yung parents nila. Ayan. Ayan, ang ating laman ng ating flight cage. So umpisahan naman natin dito sa taas. Ayan, ito may parisan tayo dito na back to back green opaline. Ayan, dito sa nest box yung hen. Katukin muna natin. Ayan. Ayan, meron Itong itlog. Ayan. Ayan siya. Meron siyang itlog dyan. Ayan, lalabas natin siya. At silipin natin kung ilan ang fertile. Kukuha na ako ng flashlight. Ayan. Apat pala itlog niya. <laughs> Ayan. Tingnan natin kung ilan fertile. Ayun, isa. Fertile na to isa. Ito, walang laman. Wala rin laman. Ayun, dalawa. Bali, dalawa yung fertile sa kanyang apat na itlog. Ayan. Ayan yung hen natin. Oh. Ayan. Sarado na natin para hindi na siya ma-stress. So, dito naman tayo sa parisan na back to back split pale. Ayan, bali magkapatid to pero magkaibang clutch. Test breed tayo rito, nagte-test breed, inbreeding. Tingnan natin kung maganda ba yung inbreeding. Ayan. Ayan yung cock green. Tingnan natin kung ilan na yung itlog niya. Ayun. Apat itlog. Tingnan natin kung ilan yung fertile. Ayun, walang laman. Ito isa fertile. Ito walang laman. Ito dalawa. Dalawang fertile. Ayan. May ugat-ugat. Ayan, ito. Fertile to. Ayan. Ayan yung ating hen. Far blue. Ayan yung hen natin. Far blue opaline. Split pale. Ayan, sarado na natin. Para hindi siya ma-stress. Kasi first time nila to eh. Basal yan eh. Parehas. Basal. Ayan yung hen natin.
Ayan yung cock. So lipat naman tayo dito. Ayan yung parisan natin. Ayan, blue pale, split opa cock. Tapos yung hen, green opaline hen. Ayan. Silipin natin yung pugad. Wala upuan. Alam ko may pisa na to eh. Nagpisa na to nung nakaraan. Sinilip ko isa. <coughs> Excuse. Silipin natin. Naligo yung hen. Nainitan siguro. Ayun. Ayan guys, oh. Meron na. Meron na siyang sisiw. Ayan, dalawa. Dalawa. Ang lulusog. Dalawa yung sisiw. Ayan. Ayan. Medyo mabait tong hen na to eh. Tingnan natin kung may laman pa tong ang itlog niya. Ano ba to? Isa may itong dalawa wala nang laman. So pwede ko nang tanggalin yan. Tanggalin ko na yung dalawang itlog na walang laman. Para medyo maluwag. Tanggalin natin. Tanggalin ko lang para maluwag ka dyan. Medyo matapang kasi ito eh. Wait lang. Nakagat ako eh. Okay. Ayan. Dalawa lang yun, dalawa. Ayun, nakuha ko na. Ito na. Ayan. Ah, sige. Sarado ko na. So, lipat naman tayo dito sa pangatlong breeder natin. Ito yung pangatlong breeder natin. Ayan yung ating parisan. Lutino Opa. Lutino Split Opa Cock. Saka Lutino Hen. Yung ating Project Lutino Opaline. Tingnan natin kung ilan ang fertile sa kanyang mga itlog. Ayan. Ayan ang ating parisan.
Tingnan natin kung ilan yung fertile kanyang itlog. 1, 2, 3, tatlo, tatlo, apat, lima tong itlog ah. Ayun yung isa. Ba't napunta doon? Ba't napunta ron yung isang itlog? Ayun oh. Fertile pa naman yun. Alam ko apat yung fertile dito eh. 2, 3. Ayun. So yun. Nasilip na natin ang ating mga breeder. Meron pa tayo dun sa baba. Puntahan natin. Cut ko muna. So yun, nandito naman tayo sa isa nating nasa dalawa nating breeder na nandito sa baba. Nandito tayo ngayon sa baba. Ayan. Ito pa yung mga naiwan dito sa baba nung naglipat tayo ng mga kulungan sa taas. Ayan, itong back to back opaline natin dito na yung cock green opaline cock, tas yung kapares niya pastel opaline. Ayan, silipin natin kanilang nest box. Meron itong ano eh, alam ko 4 or 5 itlog nito. Ayun. Ayun siya. Ah, ayun, 4. Meron siyang 4 na itlog. Ayan. 4 na itlog ng ating green opaline. Back to back. Yung hen natin, pastel. Ayan. Silipin natin ngayon kung ilan yung fertile. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, tatlo. Tatlo yung ito. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung fertile. Sa apat na itlog, tatlo yung fertile. Ayun. Okay. Dito naman tayo sa ating Project Lutino Opa rin to eh. Ayan. Renewing Opa Cock, Split Ino, Yellow Bulls Opaline Split Ino. Ayan. Ito yung parents ng dalawang albino opaline natin sa taas. Ayan. Palabasin natin yung hen. Ayun yung hen.
Ayan, Yellow Bulls Opaline. Split in. Sable yan guys. Napakalaking hen. Ayan yung cock natin. Ayan. Ayan, meron silang dalawang inakay. Ayan, dalawang sisiw. Isang green opaline. Hindi ko alam kung Ewing. Ayan. Tapos yung isa, ano, white bull. White bull opaline. Ayan. Matic opaline na yan kasi back to back opaline yung parents nila. Ayan. White bull opaline. Ayan. Second clutch nila yan. Ayan, second clutch. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa ating nest box raid. Ni-raid natin ang kanilang mga nest box ng ating mga breeder. Ayan, maraming maraming salamat sa mga nanood at manonood pa ng video na to. Ayan. At sana patuloy nyo suportahan ang ating mga video kahit madalang na tayo mag-upload dahil medyo busy tayo sa work. So yun lang guys, no? Yun lang ang ating update sa ating mga munting ibunan. So hanggang dito na lang ang ating video. God bless sa inyo lahat. Bye bye.